Kalakwatsero, kalakwatsero, dito tayo sa Prinsenmeer Vacancy Park. Samahan niyo ako, maraming ibon dito, tingnan natin. Ayan, kita nyo? May mga ibon ata doon. Ayun, di ala pala ibon. Ano ba to? Si Woody Woodpecker. Ay, hindi. Meron saan may Woody Woodpecker dito. Ito naman ngayon ay si ano, yung haba ang buntot. Anong tawag doon? Nakalimutan ko na. Sabihin nyo nga kung anong tawag doon. Nakalimutan ko. <laughs> Laging meron dito sa amin. Tapos ayun, may ibon. Ay, haba-haba ng ano ng ibon. Tignan yung ibon. Diba, daming ibon dito. Daming pumupunta rito. Iba-ibang ibon. May Woody Woodpecker, may kung ano-ano. Ayan, wala ngayon naliligo, kundi ang ibon na lang at saka mga itik. O, diba? Tahimik siya ngayon dito sa park namin. At ayan, sige maligo ka, solo niya lang maligo. Bawal kasi maligo ang tao, kaya siya na lang ang naliligo dyan sa aming lake, sa ilog dito sa Prinsenmeer Vacancy Park. So, ayan ngayon, liligo ang ibon. Ibon na naliligo mag-isa. Ayan. O, di ba? Mayroon siya sariling swimmingan. O.
Ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Ayun yung lumipad, oh, nakatayo sa poste. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Ayan, oh. Ayaw naman niyang umalis eh. Buhay na yung fountain, oh. Walang tao sa Prinsenmeer. We're still closed. So, solo-solo pa rin namin.
Solo pa ng ibon.
At solo ng ibon, oh. Ang cute-cute ng ibon, oh. Laki-laki niya, oh.
Tapos eto naman ang lake pag masama ang panahon. Ayan, umuulan. So, wala pa rin katao-tao. Umulan, bumagyo, walang pwedeng maligo dito. Ayan, ang lake ngayon dito sa Prinsenmeer Vakantie Park. Thanks for watching, guys. Thank you.